Ano ba to? Eh. Parang hindi naman pabuksan.
Ah, yun.
Kuan mo to.
Ang laman ito.
Ayan. Abel Vlogs. Karon mga kayoyo, naa mi diri karon sa interior sa Mawan. Akong kuyog si Dodge, taga Lapu-Lapu.
Dodge Lineman Vlogs.
Kuyog mi karon. Diri ta sa ubos nga giingon nila nga naa kuno yung mga giingon nila diri nga naa kuno yung mga kababalaghan raw kuno sa ubos-ubos. Adto mi sa dakong krus. Wa kuno dito ang daghan kuno nga mga kababalaghan, mga kayoyo. Tingnan namin dito. Dito tayo. Diya sa Pikas, Brad. Tanawa diya, Brad. Ug sa mga kuan diya, Brad. Kay diri sa kus Pikas, Brad. Unsa man na, Brad? Lungon?
Oo. Lungon.
Lungon. Dito tayo. Dito ta sa malaking cross, Dodge. Karon mga kayoyo, amo ni sulburon diri mga kayoyo kay giingon nila nga <clears throat> naa kuno diri mga namatikda nila nga kada gabi kuno unsa man ni diri. Grabe, no? Sa nakaraan mga kayoyo, nag-explore na ako dito mga kayoyo. Sabi nila meron daw dito mga nakita nilang hindi kaya-aya. Ito po. Ito ang malaking cross ng sinasabi ko sa inyo. Dito sila magsindi ng kandila. Dito. Dito sila magsindi. Ayun. Dito sila magsindi ng kandila. Ito wala naman naubos. Parang mayroong tao mga kayoyo. Lapitan natin. Sino kayo? Magpakita kayo sa amin. Hello? Narinig. Nasaan ang galing yung lagapak? Yo. Nasaan ang galing yung lagapak?
Sa itaas yun.
Ha?
Mukhang nasa itaas.
Ito tayo. Hello? Hello?
Meron bang tao dyan?
Meron bang tao dyan?
Meron kayo nakita, yo? Hello?
Oh, narinig mo?
Bakit, yo? Nasaan to, yo?
Saan nanggaling yung bato? Mukhang binato tayo.
Walang tao. No.
Wala naman tao.
Talasan yung mga mata mo, yo. Parang mayroong tao dito. Magpakita kayo. Wala kaming ginagawang masama dito, mga ka-yoyo. Nag-vlog lang kami dito.
Naglag lang namin yung sementeryo dito.
Oo. Narinig, Dodge?
Oo. May lumagapak kanina.
Nasaan ang galing? Ha?
May lumagapak kanina. Mukhang binabato tayo.
Wala namang tao nakita natin. Bakit merong parang merong bumato <clears throat> kanina? Binalikan namin dito mga kayoyo.
Ano ang tawag ng tagalinis ng sementeryo yo? Kaya ang portorero dito.
Parang wala, Dodge.
Ang dumi ng sementeryo nila.
Dumi si wala naglilinis.
Oo. Walang linis dito.
Pinabayaan na lang, no?
Oo.
Walang naglilinis.
Tingnan mo eh, kayo yo.
Uy. Bakit? Walang nag ano dito? Mga kayoyo, oh.
Walang laman.
Meron mga kayoyo. Oh, wala na. Walang laman. Ano ba to? Kayoyo.
Oo.
Ano ba to? Ito. Tingnan natin eh.
Ano ba to kayoyo? Ito ba?
Ang baunan.
Parang mayroong ano, laman. Ano ba to? Tingnan mo yo.
Mukhang mayroong laman.
Parang mukhang mayroong laman. Tingnan mo yo.
Buksan natin.
Buksan. Buksan mo. Ano ba to? Yeah. Parang hindi naman pabuksan.
Ayun.
Kuan mo to.
Tama na yun. Buksan natin.
Buksan mo yo.
Buksan natin kung anong laman ito. Ah!
Ayan. Ano ba?
Ano ba yan?
Ano ba to?
Ah.
Tambal?
Oo.
Ano bang?
Mga gamot. Ah, gamot ng magtatai.
Ano ba?
Yung magtatai ang bata. Ano bang tawag doon? Bakit mayroong medisina gamot dito sa loob ng kuan? Ng ano?
Kalibanga, mga kayoyo. Ano, unsa man ni? Kani?
Sa kalibangan na kayoyo?
Kani?
Oo.
Kani usa?
Ano ba yun?
Kani? Mga moksisilin.
Oo.
Mga kalibanga no?
Mm.
Mao ni iya tambal ay.
Mm.
Mao ni tambal sa namatay mga kayoyo.
Oo.
Itong ibalik ni mga kayoyo.
Oo. Gamot siguro.
Balik na ito na.
Gamot ng namatay.
Tarong nga takob ko kayoyo. Aw, Dods. Okay na. Alis na tayo.
Sauli na namin yung mga gamot.
Dito. Parang mayroon pang buto mga kayoyo. O Dods. Parang mayroon pang buto.
Bakit walang tagalinis ng sementeryo?
Parang mayroong buto, Dods. Mayroong buto, wala. Wala na.
Wala naman.
Wala namang laman. Tayo.
Oo.
Bagong iblihan. Mga kayoyo.
Ano ba ito, kayuyo? Tingnan natin dito sa loob. Dito. Ano ba to? Parang ano to? Wala namang ulo. Bakit walang ulo dito? Ang daming walang ulo. Rebulto dito. Linagay dito, oh. Ano? Wala nang ulo lahat. Ah, mayroong dalawang mayroong ulo dito sa loob. Dito sa labas, wala nang ulo lahat. Bakit naman? Ano mo to? Tingnan natin. Ano to nakalagay dito? Ah, wala na. Ano ba to? Santos to rebulto sa nangamatay. Mga kayuyo, parang rebulto to sa nangamatay. Linagay dito. May-ari nito, nangamatay na.
Ako pala si Dodge Lineman Vlogs, DHODS.
Okay. Shout out ko sa mga subscriber ko, mga followers, mga viewers, tanan kong mga nagsunod sa mga video, mga kayoyo. Maraming salamat sa inyong lahat. Wala kayong hunong sa pagsuporta, wala kayong sawa nga sumaabot ng mga video, mga kayoyo. Natin i-upload nga mga kababalaghan nga atong atuon, atuan ang mga atuon karong mga kababalaghan gipang-ingon sa mga subscriber nato, sa mga nag-atang sa mga video nato. Shout out sa inyong lahat. Ug maraming salamat sa inyong lahat. Bye bye, mga kayuyo.
Abel Vlogs.